Magandang buhay mga ate! Tara, samahan niyo ako sa isang maghapon ni Ate Vhenz. Ito nga pala yung una kong ginagawa sa umaga. Ipinagluluto ko sila ng almusal. Ito ang ginawa kong almusal for today's video. Sandwich, tapos may mga palaman siyang gulay, tapos burger patties. Araw-araw ganyan ang ginagawa ko, ipinagluluto ko sila ng almusal. Ganon talaga ang mga realidad ng buhay namin ng mga home-based caregiver dito o mas kilala kami sa tawag na caretaker. Ganyan ang gawa namin. Kailangan namin kumilos pag nasa loob kami ng bahay ng aming mga amo.
So, ayan na ang ating finished product. Ayan. Ito sa batang lalaki, ito sa amo ko, yun sa batang babae, ito kay madam. Tapos yan sa akin. Ayan. Wala lang itlog. Yan ang walang itlog. Meron namang gulay. Ayan. Yan ang ating almusal for today's video.
After nyan, saka pa lang ako mag-aalmusal. Ayan, magtitimpla na si Ate Vhenz ng kape. Coffee is life, ika nga. Ayan, tapos bumili kasi ng itlog yung amo ko. Wala na rin kasing stock na itlog sa ref. Kaya ayan, nilalagay ko muna siya sa basket tapos ilalagay ko siya dun sa loob ng refrigerator. Tara mga ate, mag-almusal muna tayo bago natin asikasuhin si Lola. Tulog pa naman siya kasi maaga pa nung time na yan, kaya mag-aalmusal muna tayo. Ayan, nakatapos na ako dyan mag-almusal, paiinumin natin na si Lola ng gatas. Wala na ring ibang kinakain yan si Lola, kundi ang kanyang ikinabubuhay na lang yung pag-inom na lang ng gatas. Kaya mano-mano yan, binibigyan natin siya ng pag-inom ng gatas. Tapos yan, naasikasuhin muna natin siya. Ayan, pag umaga, pinupunas-punasan ko lang muna siya ng towel. Maligamgam yung ating towel dyan na pinampupunas kay Lola. At saka nga pala yung alaga ko, mga ate, hindi ko yan nililiguan araw-araw kasi nga natatakot din akong paliguan siya araw-araw kasi nga nakikita nyo, diba, butot balat na lang siya. Ang pagpapaligo ko sa kanya alternate. Halimbawa, papaliguan ko siya ngayon, bukas hindi ko siya papaliguan. Tapos pupunasan ko lang siya, tapos pinapalitan ng damit sa hapon, ganon. Tsaka mahina na rin kasi yung katawan niya, hindi na niya kaya pang ibangon-bangon palagi, buhat-buhat kasi madali na siyang mapagod. Nakakaawa, naawa din ako sa kanya. Eh syempre, gusto ko naman din tumagal yung buhay niya. Kaya mas ginagawa ko kung ano yung alam kong mas nakakabuti para sa kanya. Inaalagaan ko naman siya ng maayos, nililinis ko palagi yung kanyang mga sugat. Tapos yan, palagi ko siyang pinapainom ng gatas sa oras ng pag-inom niya. Kahit minsan ayaw niya talagang uminom, pero pinapainom ko pa rin. Minsan makulit talaga siya. Eh, nakikipagtalo pa sa akin. Eh, iniintindi ko na lang kasi nga syempre matanda, diba? Intindihin na lang natin. Minsan kasi sino ba namang matutuwa tapos ganyan yung kalagayan, diba? Parang Bugnutin na siya. Ikaw ba naman, higa ka na lang maghapon, wala kang ginagawa. So kaya yun, ano na lang, iniintindi ko na lang, inuunawa ko na lang yung ugali niya minsan pag mainit ang ulo niya. Sa ganitong trabaho, kailangan lang talaga natin ng mahabang pasensya sa ating mga alaga kasi ito yung kinuha nating trabaho. Napakahirap din ng ganitong trabaho mga ate, sa totoo lang. Pero kasi ito yung pinili ko, ito yung alam kong mas magandang trabaho para sa akin. At syempre, para makatulong din sa aking pamilya, lalong-lalo na sa aking mga anak. Single mom pala ako mga ate. Yan, hinugasan ko nga pala yung pinagamitan kong almusal tsaka pinagamitan ni Lola. Tapos yan, nagwalis-walis na rin ako sa labas kasi may mga dumi-dumi na rin konti. Wala naman talagang madaling trabaho, 'di ba? Lahat dapat paghirapan natin. Paghirapan natin para balang araw doon tayo aasenso at magtatagumpay sa buhay. Yan nga pala, pinakita ko sa labas. Ayan, katatapos lang umulan dyan. Yan yung labas ng bahay namin. May mga halahalaman din kami dyan sa harap. Ayan, puro mga building dyan sa mga katabing bahay namin. Yan, after ko naman magwalis dun sa labas, dito naman ako nagwalis sa loob mga ate. Yan, hindi naman madumi yung bahay ng loob ng amo ko. Kaya walis-walis lang. Tapos nagmamap lang ako dyan pag Lunes, tapos Biyernes, yun. Hindi naman kasi marumi. Tapos palaging kami lang ni Lola ang naiiwan dito sa loob ng bahay kasi sa umaga, umaalis na yung mga amo ko, tapos yung dalawang bata pumapasok sa school. Tapos uwi lang yung amo ko ng tanghali, amo kong lalaki. Pagkatapos, kakain lang siya, alis na naman, tapos hapon na sila umuwi. Ayan, tiningnan ko muna yung alaga ko dyan, nilagyan ko ng cream yung leeg niya kasi daw nangangati daw siya. O kahit hindi naman mangati, sige, lalagyan ko na lang ng cream. Yan, para lang matigil siya. O di, naglambing-lambing pa si Ate Vhenz. Ayan, tapos magre-ready na ulit tayo ng pananghalian. Bali, dalawang tao lang ang kakain yan, ako at saka yung amo ko. Pag tanghali kasi umuwi siya, kakain lang dito. Tapos papasok na naman. Tapos hapon na yung uwi nila. Ayan, mag-aano lang ako dyan, magluluto lang ako dyan ng noodles. Ito ang everyday routine ko dito sa bahay ng amo ko. Mag-ano sa umaga, mag-asikaso, asikaso kay Lola, tapos luto sa tanghali, tapos prepare ng pagkain sa hapon, luto na naman for the night, for the dinner, ganun. Yun, ganun ang buhay. Medyo nakakapagod pero wala, yun nga, lagi kong sinasabi, 'di ba? Wala namang madaling trabaho. So, kailangan magtiyaga-tiyaga lang tayo sa buhay natin. Tapos yan, hapon na naman, magsasaing na ako. Prepare na naman ang pagkain for the dinner. Minsan nahihirapan din ako mag-isip kung anong kakainin nila kasi sa araw-araw ba naman na pagluluto ko, minsan nauubusan ako ng recipe kung ano ba yung ihahain ko sa kanila. Kaya kung ano na lang yung available sa ref, yun na lang yung niluluto ko. Hindi naman din sinasabi ng amo ko kung anong lulutuin ko eh. So ayan, fast forward na tayo. Tapos na tayong magluto. So magpe-prepare naman tayo na magtapon ng basura kasi pagka alas 5, nilalabas ko naman yung mga basura sa labas dahil araw-araw dumadaan ang basura. Ay pag Wednesday pala at saka Saturday, yun lang yung walang tapon ng basura dito. Kaya yun lang yung pahinga ko ng pagtatapon ng basura. O diba habang nagluluto tayo, tapos naglalabas naman tayo ng mga basura, tapos maya-maya lalabas na naman ulit ako dyan, Para aabangan naman yung pagdaan ng truck. Tapos yan, i-continue pala ulit natin yung ating pagluluto. Hindi pa pala ako tapos dyan magluto. Meron pa pala tayong pakukuluan dyan na cauliflower. Yan, pakukuluan lang natin yan. Pagkatapos yun, lalagyan lang natin yan ng salad dressing. Ayan, buti bumili nga pala yung amo ko ng ibang ulam. Ano ba yan? Large intestine ba yan ng baboy? Yan yung binili niya yan. Kinakatkat ko lang yan, sabi niya. Ayan, anuhin ko lang daw, putol-putulin. So, ayan na yung ating nagawang ulam for the night. Yan ang ating uulamin. So, ayan ang aking maghapon na ginagawa dito sa bahay ng aking amo. Pagtapos namin kumain, maghuhugas naman ako ng mga hugasan. Tapos yung mga baonan ng bata. Kanina, di ba nakita nyo yung batang lalaki? Ayan, yung ating mga ulam. Ayan. Tapos yan, maghuhugas na nga tayo ng mga pinaggamitan natin sa ating pagluluto. Tapos yung pati yung mga baonan ng mga bata, huhugasan din natin. Kasama din yan sa ating pagtatrabaho. Wala naman kasing ibang maghuhugas. Ako lang din naman eh. Ayan. So, hugasan na lang natin, di ba? Ganun talaga ang buhay. Pero pasasaan ba't yung mga ginagawa nating paghihirap natin eh, darating din yung araw na magiging maayos din ang lahat at magiging matagumpay din tayo. Lalo na yung mga ginagawa natin na paghihirap natin at pagsisikap natin eh para sa ating mga pamilya or para sa ating mga anak. Lahat yan may magiging bunga at magiging matagumpay. Basta palagi lang tayo magdadasal at huwag makakalimot sa Diyos. So, yun lang mga ate. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na ating video. Thanks for watching!